Guys. Oh, ito na. Sabi ka.
Mga guys, walang pabayad sa bahay.
Sari naman sasabihin mo. <clears throat> Si Don Din Din. Mag-ihaw na mga guys. Yan oh. Nagbubuhay ng apoy.
Yan, pisot.
Yan. Si Don Din Din. <laughs> Ito yung mga talong niya mga guys oh. Dami.
Aga mo.
<laughs> Si Don Din Din ay nag-iihaw na. <laughs> Kala ko mga Don hindi nag-iihaw. <laughs>
Talaga yan.
Ayan oh, oh, mga guys, ayan oh, dalawa oh. Oh, nagpupulong doon yung dalawa, oh, ayan oh. Oh. Ang puputi nila. Ayan. Ah, si Don Din Din mag-iihaw na. Ah. Lagyan mo na Don Din Din yung talong.
Naman, kilo.
Si Don Din Din. Yan, mga guys, umaga na.
Wow, umaga.
Wow, umaga na mga guys. Yan, mga guys. Yan na, yan na. Ha. Yan na, kinuha ni Don Din Din ang kanyang talong. Yan. Buksan mo na. Ayan, yan. Yun. Yan. Pinatira na niya, mga guys. Yan. Si Don Din Din, mag-ihaw na. Yan. Yan na, yan na. Ilagay mo na. Ilagay mo na, Don Din Din. Yan. Yan. Tusok-tusukin mo pa. Yan.